Hi guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung saan nga ba makikita ang mga password na nakasave dito sa ating cellphone. Kahit anong apps pa po yan, kung naka-install po dito sa ating cellphone, maaari pong masave natin ang mga password nito. Katulad na lang po ng password ng Facebook, password ng Instagram, password ng bank account, o password po ng GCash. Masasave po dito sa ating cellphone. Kahit anong apps pa po yan. Tapusin mo ang video na to para malaman mo at para masabayan mo na rin. Bago tayo magsimula at kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. Okay, tara guys, simulan na natin.
Kung gusto niyo po nakasave ang inyong mga password dito sa ating cellphone, mas maganda din po kasi na nakasave ang ating mga password dito sa ating cellphone, lalo na kung tayo ay makakalimutin. Mas madali po natin makita dito kung kinakailangan na po natin ang ating mga password. So, ang una pong gagawin natin ay click lang po natin itong settings. Tapos scroll down po natin pababa. Hanapin lang po natin yung Google. Click lang po natin yung Google. Tapos, may makikita po kayong autofill. Click lang din po. Tapos, hanapin niyo po yung autofill with Google. Tapos, i-click niyo lang din po. Dapat po naka-on po yung use autofill with Google. Ito po siya. Dapat po ito naka-on. Para po ma-save lahat ng password ninyo. Kung may Facebook po kayo, mga Messenger, Instagram, WhatsApp, masisave po dito. I-click nyo lang po yung autosave. So, ito po. May lalabas po na autosave na katulad po ng ganito. I-click nyo lang po yung save. So, masisave na po lahat ng password dyan na gusto nyong i-save po dito sa ating cellphone. Tapos, back lang po tayo. Puntahan naman po natin yung kung saan po nakikita ang ating mga password. So, dito po sa account, click lang po natin to. So, dito guys, makikita lahat ng password na sinave nyo dito sa inyong cellphone. Kahit anong apps po yan, dito po siya mapupunta. So, i-click ko lang po. So, ito po, meron po akong nakasave na isa. Hellomoney by EUB. So, ito po yung nakasave sa akin. I-click nyo lang po yan. Tapos, i-enter nyo lang po yung password screen lock ninyo.
Pag okay na po, ayan na po siya. Makikita nyo na po. Nandyan po yung username. Nandyan din po yung, kung gumamit po kayo ng username or Gmail account, dito nyo po makikita. Nandyan din po yung ating password. So, click nyo lang po yung I sign para po makita nyo yung password. Yan. Ganun lang po kadali guys. Sana po may natutunan kayo at kung may katanungan po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At kung may gusto po kayong gawa ng content, i-comment nyo na rin po sa baba.
So, ganun lang kadali guys. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video. Maraming maraming salamat po.